Yo, Freezy Tug and Baby Freezy Girl. Yeah, version namin ng Nagtago si Ninong. Wala si Lazy eh. Okay, game. Mag-play ka. Okay. Sabay-sabay tayo ha. Malapit na. Yo, check. Patawad muna po.
Ano naman, na naman pa.
Patawad muna po. Patawad muna po kung ang ninong nyo'y magtatago.
Ano ba yan?
Teka, ako'y alis na muna. Baka meron pang makakita. Mga inaanak na sangkaterba pag mahuli, ubos pera. Isa pa, lakasan mo, ano naman na naman ba? Patawad muna po.
Na naman, na naman pa.
Patawad muna po.
Na naman, na naman pa.
Patawad muna po kung ang ninong nyo'y magtatago.
Ano ba yan?
O teka, ako'y alis na muna. Baka meron pang makakita. Mga inaanak na sangkaterba pag mahuli, ubos pera. Oh, sabay-sabay. Ninong, ninong. Ninong, ninong, nasan ka?
Ninong, ninong,
Nasan na? Ninong, ninong, nasan ka? Ninong, ninong, nasan na? Ninong, ninong, nasan ka? Ninong, ninong, nasan na? Ninong, ninong, nasan ka? Ninong, ninong, nasan na? Yo. Stig.
Stig.
Ayos ba?
Opo.
Yeah.